With climate change and with the effects of an increasing overpopulation, we expect that we will experience more and more of these historic flooding events.
Asahan pa ang mga malawakang pagbaha, mismo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang nagbabala na maaari pang masundan ang nangyaring pagbaha sa maraming lugar, lalo na sa Metro Manila noong kasagsagan ng habagat na pinalakas pa ng Bagyong Carina. Ayon sa Pangulo, bahagi na ito ng hamon ng climate change at pagdami ng populasyon. Sinabi ng Pangulo sa inaugurasyon ng Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Measure Stage 1 sa Pampanga, upang mas maging epektibo ang mga flood control project, dapat gawin rin ng mamamayan ang kanilang bahagi upang maiwasan ang ganitong pangyayari.
For flood control to work, we must do our part in maintaining our canals and waterways and in recycling and properly disposing of our garbage.
Sa oras na makumpleto ang malaking flood mitigation project na ito sa Pampanga, malaki ang magiging pakinabang nito upang mabawasan ang mga pagbaha sa mga mabababang lugar ng probinsya. Tulad na lamang sa bayan ng Macabebe, Masantol, Minalin at sa Santo Tomas dito sa Pampanga.
Once it is fully completed, the IDRR CCA will reduce the flood level and flood duration from 68 days to 17 days in the municipalities of Macabebe, Masantol, Minalin, and Santo Tomas.
Napapaloob sa proyekto ang mga aktibidad tulad ng excavation, dredging at widening ng river channels. Kasama rin ang konstruksyon ng mga embankment, tatlong bagong tulay at limang footbridge. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 7.57 billion pesos na popondohan ng Official Development Assistance o ODA ng Korea. Inatasan naman ng Pangulo ang DPWH na tapusin na ang Phase 2 ng proyekto. Tiniyak rin ni PBBM na tatapusin ng pamahalaan ang lahat ng flood control projects sa Region 3. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.